Hello guys, good evening. So to this video guys, magluluto tayo ng camote cue. So since kahit wala tayong red sugar or brown sugar kung tawagin, pwede na yan white sugar. So ayan, etro pasok! So yan guys, since marami tayong sweet potato or kamuting baging or kamuting lanot sa Ilocano, magluluto tayo ng camote cue. Ayan, so pero wala akong brown sugar, pwede na yung white sugar. So ayan, umpisa na natin, tatalupin na natin yung ating gagawing camote cue. So yan guys, umpisa na natin magluto ng camote cue. So in-slice ko lang siya ng ganito guys. The same size lang. So ayan, umpisa na natin. So yan guys, since mainit na yung ating corn oil, magluluto na tayo ng camote cue. Ayan, umpisa na natin.
So, ngayon naman guys, baliktarin natin. Ayan, luto na dun sa baba. So, ayan, babaliktarin natin lahat. Ayan, since luto na yung ating camote cue, maglalagay na tayo guys ng sugar. Pero pasensya na guys, hindi natin mapapansin na nalagyan ng sugar ito kasi wala akong brown sugar. So white lang ang available sa akin. So ayan, maglalagay na tayo guys. Ayan, tama na yan guys. And then yung next naman maglalagay tayo mamaya. So ayan, ganyan ang resulta niya guys. Kapag white ang gamit natin, hindi pansin yung kanyang sugar. So anyway, it's okay lang, the same lang naman. Pero yun nga, yung texture or itsura ng ating camote cue ay hindi nyo mapapansin na brown na brown or yung tawag nila sa iba, red. Red na red, ganun. So okay lang. So antabayanan natin guys, ayan, na magkaramel yung ating sugar. Magkakaramel yan para kakapit sa ating camote cue. So yan guys, okay na siya. Nagkaramel na yung ating white sugar. Hahanguin na natin. Ayan, so anyway, parang ganun na rin din, oh. O, diba? As you can see. Ayan. Then, lagay natin yung pangalawang lulutuin natin. Ayan.
Ayan, yung pangalawa na guys. Ayan, so as you can see, kahit white yung ginamit natin, kita pa rin yung pagkaka-caramelize ng ating white sugar. Ayan. So yan guys, nakaluto na ako. O, tignan nyo, ang sarap ng kanyang itsura. Kahit puti na asukal ang ginamit ko, napakasarap guys, as you can see. Ayan. So ayan, magpe-plating na tayo guys. Ayan, makakatikim din ako ng kamote cue long time ago. Ayan, napakatagal na na hindi na ako nakatikim ng kamote cue. So yan na guys, yung ating kamote cue, napakasarap. Matagal na hindi ako nakatikim guys. So yan na. Kahit white sugar lang ginamit natin, tignan nyo yung texture. Ayan, napakaganda pa rin. So ayan, thank you for watching. Kakain na ako guys.